Good morning everyone. Good morning mga kamimis. Good afternoon. Good evening guys. Today ay meron ako nakahandang ulam. Nakahanda kasi para hindi magulo konti. <laughs> Ayan mga kamimis, meron tayong lulutuin for today na beef curry. Curry? Curry? Ewan ko po. Anong tamang pronunciation? Ayan, meron ako ditong nakababad mga kamimis na malasa na to ah. Meron ako ditong nakababad na beef. Um, um, hiniwa ko to ng maliliit. Siyempre, dapat maninipis ang inyong hiwa para madali maluto. Ayan, then meron ako ditong curry powder, laurel, at saka kahit anong pangsahog meron kayo. And then, ito ang kanyang gulay. Pwede rin po kayo gumamit ng patatas. Pero mahal ang patatas, kaya yan na lang. Ayan, gigisa lang natin to. Sa paggisa mga kamimis, kahit uh, maganda sana kung may margarine or um, butter, kaya lang wala ako. Kaya mantika na lang. Ayan, let's start cooking na kasi may pasok si Bagat. Ayan, syempre, gisa-gisa lang muna tayo. Simpleng gisa-gisa lang yan mga kamimis as usual. Gisahin lang natin ang parang ang hina ng apoy. Kahit anong meron kayo pang sahog. Dito pala mga kamimis sa ano maganda, maninipis ang hiwa sa ating beef para madali maluto. Sa paggisa naman ito mga kamimis, bahala na kayo magtansya. Magdagdag-dagdag na lang kayo ng water pag, pag hindi pa luto ang beef ha. Kasi lalo na sitong sa beef ko, hindi ko alam kung anong parte to. Kung matigas ba to o malambot. Mm, bango. Mas mabango to kung margarine ang inyong pinanggisa. Siyempre mga kamimis, sa beef curry natin ay aantayin lang natin to lumambot bago natin siyang lagyan ng mga pang sahog. Palambutin muna natin yan. Hindi ko alam kung ilang oras yan. <laughs> Tsa! Ayan, habang pinapakuluan ko pala yung, uh, ay pinapakuluan, pinapalambot ko yung ano, baka. Nagpakulo ako ng tubig mga kamimis. Pakuluan ko lang tong Um, sitaw at saka carrots. Pwede niyo rin mga kamimis steam ah. Kung, ma kung mabilis kayo sa steamer, may steamer mabilisan, ay pwede din steam. Pwede rin yung pakuluan. Ayan mga kamimis, nagdagdag pala ako ng sabaw niyan. Ha, nagdagdag-dagdag ako kasi hindi pa siya malambot. Ngayon malambot na yan. Lagyan na natin ng um, beef cubes to mga kamimis. Knorr beef cubes. Yan ang ating pampalasa. Kaya ano, dahan-dahan na kayo sa pangpalasa nyo. Din laurel. Pagka may beef cubes na kasi malasa na yan. Masyado siyang makulo ah. Pahinaan ang apoy. Then, lagyan na natin siya ng curry powder. Isa lang to eh. Isa lang binili ni Mika. Sana sumapat. Pero okay na yan. Hindi naman karamihan ng ating baka. Hmm, ang bango. Yan na ang ating beef curry. Hmm. Sakto lang ang lasa. Hindi ko na yan dagdagan ng ano mga kamimis ha. Hindi ko na yan dagdagan ng beef curry. Ay, ng curry powder. Konting asukal pang pabalance. O nga pala mga kamimis, ang ating pangpalapot ay cornstarch. Lagyan natin ng cornstarch para lumapot ang sabaw. Gusto nyo konting sabaw, okay lang. Ako mas gusto ko may sabaw nito kasi gusto nila may sabaw. Ayan, lapot na no. Mm. Bilis lumapot no. Dagdagan pa natin konti. Sobrang mabilis lang yan mga kamimis, tsaka mas malasa pag beef. Yan ang ating beef curry. Curry, curry. Ambot kung ano ang tamang pronunciation yan. Alam ko curry. Hmm. Ay, kalami. Luto na yan mga kamimis yung gulay niya. Itatoppings na lang natin yun. Pwede rin ihalo. Pero mas maganda pa toppings-toppings natin.
Ayan na ang ating beef curry mga kalimami, mga kamimis na bulol. Ayan, beef curry na very easy. Mm. Ayan, take two. Kasi may kumuha ng padala. Tinapay ang aking gagamitin. Kasi alam mo ba mga kamimis, promise, sa sarsa pa lang, ulam na. Kala ko may kukuha na naman. Hmm. Kanin din naman to, carbohydrates din naman to. Hmm. Ken! Mm-hmm. Sarap. Mm. Carrots. Hindi ako kakain ng marami nito. Alam niyo naman, karne na naman. Mamaya pagkain nila, titikim na lang ako. Tsaka may isda pa ako dyan. Mm. Ayan lang mga kamimis. Thank you so much for always watching, guys. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you so much for always watching. Shout out po sa inyong lahat. Love you all. Bye-bye.